Hisoka laban sa veteranong assassin na si Zeno Zoldyck, sino sa kanilang dalawa ang mananalo sa labanan? Ang laban ng Hisoka at Zeno, ang isa sa mga laban na hindi masyadong pinag-uusapan sa Hunter x Hunter community. Bagkus ang madalas nating naririnig, ang potensyal na laban sa pagitan ni Hisoka at Illumi Zoldyck. Sapagkat hindi rin natin mapagkakaila na magandang laban ang mangyayari sa pagitan ni Hisoka at Illumi. Pero ang labanan sa pagitan ni Hisoka at Zeno, ang isa sa pinakamakabuluhang laban sa lahat. Dahil alam naman natin, na nakalaban na ni Zeno ang pinuno ng Phantom Troupe na si Chrollo Lucilfer. Na kung saan tinanong siya ng pinuno ng Spider, na kung maglalaban silang dalawa ng one-on-one, sino sa kanilang dalawa ang mananalo sa labanan. Sumagot naman ang veteranong assassin, na merong kumpiyansa sa kanyang sarili, na siya ang mananalo sa nasabing laban. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng mataas na tiwala sa sarili, alam ni Zeno na hindi pa pinapakita ni Chrollo ang tunay niyang lakas at kapangyarihan. At sinabi ng matandang assassin, na ibang usapan na kapag nagbigay todo na ang pinuno ng Phantom Troupe sa kanilang laban. Na nagpapakita lamang na kapag naglaban muli, ang dalawang malakas na karakter na ating nabanggit, walang kasiguraduhan kung sino sa kanilang dalawa ang mananalo sa labanan. At sa kabilang banda naman, alam naman natin na tinalo ng pinuno ng Spider, ang salamangkerong si Hisoka. Na kung saan napakagandang laban ang ating nasaksihan, sa pagitan ng dalawang malakas na Nen user na ating nabanggit. Ngunit sa kasamaang palad, tinalo ni Chrollo ang nasabing salamangkero, at nagresulta pa ito sa kanyang kamatayan. Pero alam naman natin na muling nabuhay si Hisoka, sa tulong na rin ng kanyang kapangyarihan ng Nen. At lalo pa itong lumakas at naging mapanganib, sapagkat lumalakas ang isang Nen user, kapag nanggaling ito sa kamatayan at muli itong bumalik sa pagkabuhay. Na kung saan, ganito ang nangyari sa nasabing salamangkero, at handa na itong ubusin ang lahat ng member ng Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Kung kaya asahan na natin, na ibang Hisoka na ang kanilang makakalaban, sapagkat mas lumakas na ito, sa pamamagitan ng kanyang mga pinagdaanan sa laban. Kaya ko rin nasabi na makabuluhang laban, ang labanan sa pagitan ni Hisoka at Zeno, sapagkat alam naman natin na ang nasabing salamangkero, ang pumatay sa pinaka-pinagkakatiwalaan at pinuno ng mga butler ng pamilyang Zoldyck na si Goto. Na kahit hindi pwedeng magpakita ng kakaibang emosyon, ang nasabing pamilya sa kanilang mga tagasunod, hindi pa rin ito palalagpasin ng veteranong assassin. Sapagkat kung makakaharap ni Zeno ang taong pumatay sa pinakapinagkakatiwalaan nilang tagasunod, hindi ito magdadalawang isip na sagupain at sukatin ang lakas ng nasabing salamangkero pagdating sa labanan. Pero kapag nangyari ang laban sa pagitan ni Hisoka at Zeno Zoldyck, sino ba sa kanilang dalawa ang mananalo? Kung pisikal na lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, para sa akin ang salamangkerong si Hisoka ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Sapagkat kahit nagmula si Zeno sa pamilyang Zoldyck, at kahit dumaan sa matinding pagsasanay ang kanyang katawan, dapat pa rin natin isaalang-alang ang kanyang edad sa kasalukuyan.
Ngunit kahit matanda na ang veteranong assassin na ating nabanggit, meron pa rin itong sapat na lakas ng pangangatawan, para lumaban sa malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan nagawa nitong mabuhay, sa ginawang malakas na pag-atake ng kanyang anak na si Silva, na nagpaalog sa buong gusali, kung saan ginaganap ang subastahan, ng mafia community. Kung kaya masasabi natin, na kahit matanda na ang edad ni Zeno, sapat pa rin ang lakas ng pangangatawan nitong tinataglay, para tumanggap ng mga malalakas na atake. Pero kung ako ang tatanungin, mas malakas ang pisikal na katawan ni Hisoka, sapagkat mas bata ang edad nito, at dumaan din ito sa mga matinding pagsasanay. Na kung saan hindi ito basta-basta tinatablan, at hindi rin ito agad nasasaktan sa mga simpleng pag-atake sa kanya. Nagagawa rin itong tumanggap ng mga malalakas na pag-atake na gawa sa Nen, at hindi ito agad nakakatanggap ng mga malulubhang pinsala sa kanyang katawan. Sapagkat kung hindi nyo alam, si Hisoka ang pangatlo sa nagtataglay ng pinakamalakas na pangangatawan sa grupong Phantom Troupe, at sa likod lamang ito ni Finks at Uvo. Patunay lang talaga na hindi biro at basta-basta ang pisikal na lakas ng pangangatawan ng nasabing salamangkero. Ngayon pumunta naman tayo sa talino sa pakikipaglaban. Walang duda na ang dalawang karakter na ito ay nagtataglay ng pambihirang talino sa pakikipaglaban, sapagkat meron silang mga sariling estilo at paraan para manalo sa labanan. Pero para sa akin, si Zeno ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Dahil na rin sa kanyang mga karanasan sa iba't ibang uri ng sitwasyon at mga nakalaban. Isang halimbawa nito nung nakalaban ni Zeno, ang pinuno ng Phantom Troupe na si Chrollo Lucilfer. Na kung saan nalaman agad ni Zeno ang abilidad ng pinuno ng Spider, at nalaman din agad nito kung paano ito kokontrahin. Maging ang kahinaan at mga kondisyon sa nasabing abilidad, nalaman agad ito ni Zeno gamit lamang ang mga kaunting impormasyon na kanyang nalaman at nakuha. Patunay lamang na hindi biro at basta-basta ang talino ng veteranong assassin pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat meron itong sapat na kaalaman at karanasan para lumaban sa mga malalakas na Nen user. Pero hindi natin mapagkakaila na matalino rin ang salamangkerong si Hisoka pagdating sa labanan. Sapagkat maraming beses niya na ito napatunayan sa atin. Isang halimbawa nito nung nakalaban ni Hisoka si Castro sa Heaven's Arena. Na kung saan ginamit ni Hisoka ang kanyang talino at diskarte sa pakikipaglaban para matalo ang napakalakas na Nen user na si Castro. Sa tulong na rin ng kanyang mga abilidad na Bungee Gum at Texture Surprise, nagawa nitong talunin si Castro. Pero para sa akin si Zeno pa rin ang mas matalino sa pagitan nilang dalawa. Sapagkat alam naman natin na tinalo ni Chrollo si Hisoka gamit ang kanyang talino sa pakikipaglaban. At nagawa naman ni Zeno na pigilan si Chrollo sa kanilang naging laban gamit ang kanyang mga paraan at talino. Kaya kung pagkukumparahin natin ang talino ni Hisoka at Zeno pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen, di hamak na mas nakakalamang sa ganitong aspeto ang veteranong assassin na nagmula sa pamilyang Zoldyck. Ngayon pumunta na tayo sa panghuli natin na kategorya, ito ay ang kapangyarihan ng Nen.
Walang duda na ang dalawang karakter na pinag-uusapan natin ngayon ay mga dalubhasa sa paggamit ng Nen at malalakas na Nen user. Sa katunayan para sa akin ang dalawang karakter na ito ay kabilang sa 10 pinakamalakas na tauhan sa serye ng Hunter x Hunter. Sapagkat ilang beses na nilang pinamalas at pinakita sa atin ang kanilang mga lakas at kapangyarihan. Kung kaya para sa akin, pantay at patas lang ang dalawang karakter na ito pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Dahil bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang estilo at paraan para matalo ang kanilang mga nakakalaban. Masasabi rin natin na dalubhasa si Hisoka at Zeno sa mga abilidad na kanilang napili. Sapagkat ang kanilang mga abilidad ay may kinalaman sa kanilang katauhan at mga pag-uugali. Kung kaya makikita natin na kilalang kilala na nila ang kanilang mga abilidad, at sobrang komportable sila na gamitin ang mga ito sapagkat meron itong kinalaman sa kanilang pagkatao. At mas napapalakas pa nila ang mga ito, gamit ang kanilang pagiging malikhain sa kanilang mga napiling kapangyarihan ng Nen. Kung kaya para sa akin patas lang si Hisoka at Zeno Zoldyck pagdating sa paggamit ng Nen, sapagkat ang dalawang karakter na ito ay nagtataglay ng hindi masukat na lakas at kapangyarihan pagdating sa labanan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa kung sino ang mananalo kapag naglaban si Hisoka at Zeno Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.